Yun din ang sabi nila. Una, sa makulay muna tayo. Ayan. Garterized pants. Maganda naman quality niya. Ayan, Uniqlo. Ganda ng tela. Pwede sa panlalaki. Pwedeng akin na nga lang to. Oh, ganda, Uniqlo. Uniqlo. Next. Garterized na parang trouser yung tela. Pambabae. Ito, ganito yung kulay na mabili. Square pants. Ganda. Square pants. Ganda din. Wow. Ganda. Good size. Mizuno. Ayan, kaya natin ibenta ito ng mga one fifty. Try natin. Big size. Edwin. Ang ganda oh. Trouser. Edwin. Japan na brand. Medyo used na siya. Ay, kita. Pero good size. Ganda din ito. Bagong-bago ba? Sa tingin ko, sa tingin ko ang ganda ng bulto na to. Kasi parang na-imagine ko na yung ano niya. Ayan oh. Maganda. Ganda oh, trouser.
Ganda din trouser. Ang ganda rin ng size pang kabataan. Sa halagang ano, three thousand ako. Panalo. Bagong-bago pa oh. Garter. Ganda din. Unahin muna natin yung mga trouser. May mga pajama din siya. Ganda oh. May parang halong panglalaki talaga. Ayan, ito yung mga pambahay. Ito yung mga pe-, mabebenta mo lang siya ng thirty-five, fifty. Ayan, ito yun. Tapos yung iba hindi pa nabebenta, katulad dito, reject. Pamparami. Ganda ng size nito oh. With tag pa. Ganda oh. Ganda rin ito yung square pants. Ay, sayang may ano. Ganda ng kulay sa square pants. Ma-trouser. Swerte yan talaga dito. Minsan ma-trouser, minsan hindi. Sa, based sa feedback. Doon sa mga napapanood ko tas nakita ko. Eh ngayon lang naman tayo nagbukas nito. Ayun oh, may card din siya.
Dalawa pa. Makapal na cargo. More on ano nga lang siya, dark navy blue. Ganda ng kulay o bagong-bago pa. Ganda. Daming ano, slacks na at trouser. Ayun o, square pants. Feeling ko mapapaulit tayo nito. Ganda, panalo naman oh. Square pants. Ganda. Ayun o, square pants sa trouser. Tapos may design pa siya dyan. Ganda. Square pants ulit na ano, ganda ng kulay. May cargo. Parang nylon. Ganda nito. Gio. Ganda din. Lahat na lang maganda. Yan. Feeling ko dun pa lang sa mga nauna natin, mababawi ko na yung puhunan. three thousand lang. Maka thirty pieces ka lang. Bawi. Tatanungin ko pa nga ulit kung mayroon ng sayang bukas. Square pants. Meron din siya mga pang ano, pang leggings. Bagong-bago pa yung leggings. Ganda din ito. Nilalabhan lang.
Leggings. Cargo. Tas Asian size. Ganda oh, black na black. Trouser ulit. Ganda oh, square pants. Oh, pajama. Na, may mga pajama siya. Ayan, mga pajama pwede natin benta ng thirty-five, fifty. Ayan, mga leggings. May mga leggings. Pajama. Square pants ulit. Yung ibang ano, trousers, slacks, makakapal pang Japan talaga. Square pants na napaka white. Ganda to pang summer. Tapos ganyan yung ano. Ganda oh. Wow, square pants ulit. Try kong kumuha ulit nito. Baka depende rin kasi yun sa ano, sa, sa batch. Minsan ang ganda ng batch, minsan hindi. Napapanood nyo naman yun doon sa ano, sa mga ibang nag-open nito. Minsan yung ang ganda-ganda, minsan hindi. So, check ko ulit. Kukuha ulit ako nito para ma-check kung maganda talaga yung batch. Malay mo ngayon lang. Pinatikim lang tayo ngayon para bumili <laughs> ulit tayo. Oh, may na, may nahalo pang ano, jump suit. Pang lalaki. Ganda oh, bagong-bago pa. Ayan, mga pajama na itong naiwan. Slip pants.
Slip pants. Jeggings. Square pants. Square pants pa din. Ganda ganda. Slip pants, slip pants, slip pants, pajama. Ito, skinny, cotton skinny. Leggings. Square pants na black. Bagong-bago pa. Yung iba may mga ano, kailangan laba. Pero the rest, ninety percent goods. Maganda. Mas maganda pa sa square pants ng square pants ng Korea. Ayan, thankful tayo na ang ganda na yun. Square pants ulit, pang big size. Ayan, mga leggings na karami. Leggings pajama. Ayan. Tubo na lang natin itong mga nandito. Leggings pajama. I'm the real. Branded ko. Square pants ulit. Square short. Parang short siya ng square pants. Ganda rin ito. Khaki. Parang pang lalaki. Square pants ulit. Ang gaganda. Grabe. Bilang na bilang ang ano. Kung mabibenta mo ng mura, bilang na bilang. Ito. Bagong bago pa. Leggings. Square short naman ang square. Parang square pants pero ano, maikli. Leggings ulit.
Ayan, may mga big size na rin talaga siya. Kaya big. Iilan lang. Panalo pa rin. Ganda. Heavy nylon. Uniqlo.